Mango Street. Arabica. Seven. Ito. Tayo sa kanto na to. Tao po. Good afternoon po. Rose Walker po. Ito na po ma'am, kompleto na po. Thank you po. Ayan, nakapag-drop off na tayo dito mga tol. Yan ang ating pang-anim. 68 lang siya. Okay, let's go. Check natin. Ang pang-anim nga natin. Let's go. Sana pasukan ulit. Ay, sira.